Good morning mga kabarkads. Nandito na naman tayo sa Twin Tunnel North Portal Project sa forty-five point five Bypass Road dito sa Davao City. Ito na yung part, party sa Tigatto segment na sila mga kabarkads, or Tigatto na area na sila mga kabarkads, itong project sa Twin Tunnel. Itong nakikita natin is ito yung bridge project dito.
And hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads, ato na balikan ning Twin Tunnel Project kaning sa forty-five point five Bypass Road Project. Kay nandito na naman tayo sa Deca Homes, galing tayo ng Ciudades, nag-vlog is kukunan na lang natin ulit itong dito sa North, yan, North Portal dito sa uh, update natin ulit dito sa yung bridge project nila dito. Dito tayo dumaan sa may Deca Tigatto mga kabarkads kasi mas malapit dito. Hope na hindi mataas yung tubig dito kasi minsan hindi ito madaanan kasi yung parang wala itong drainage system dito eh. Dito na pan yung mga tubig. Mas malapit dito daanan papunta ng Barangay Waan. Kaso lang ganito, maraming mga tubig kung minsan hindi madaanan. Kasi yung tubig dito is lumalaki. Ngayon, marami ma-, mainit man panahon ngayon pero meron pa rin mga tubig. Saan galing itong mga tubig dito? Yan, dito na area mga kabarkads, hindi ito madaanan kapag malakas yung ulan. Yan, dito madaanan na area ito kasi may mga tubig ito eh. Naga, umabot na pala sila dito mga kabarkads, oh. Yung project, ito yung gawaan ng mga kabarkads. Yan. Ito yung daanan ng project mga kabarkads.
Ito yung bridge project dito mga kabarkads. Yan sa nakikita nyo dito. Papunta ito ng tunnel, yung Twin Tunnel Project. Itong part na ito is part na ito sa Tigatto. Ito yung Davao River na ginagawaan nila ng tulay from Barangay Waan connect to Tigatto. Yan sa area. Ito na yung tinatambakan nila na lupa. Yan, papunta yan. May isa pa silang ginagawa dyan na pupuntahan natin mamaya. Yung box culvert area papunta na ng Twin Tunnel. Kasi yung nakikita niyo sa ibabaw, yung mga one is yun yung Twin Tunnel Project.
Yan.
Yan dito sa Tigatto. Ito yung subdivision sa Deca mga kabarkads sa Tigatto. Ito na yung kalsada sa sa forty-five point five galing doon sa tunnel. Yan, ito yung bridge project nila dito. Dito na yan lalabas kasi may sabi sa atin, siguro tatambakan ito ng mataas kasi parang may underground sa ibabaw ito dadaan. Itong tunnel project ibabaw, diyan sa ilalim, existing lang yan. Tapos dito sa ibabaw, yan. Meron mang daanan nga dito. Ano ba ito? Na daanan dito. Baka dito yun uh, magkukunik. Yan, kasi wala pang wala pang sign dito mga kabarkads kung saan dadaan dito na area. Wala tayong nakita papunta ng Tig Indangan. Kasi sa Indangan ito lalabas eh. Itong project na ito.
Yan, nakikita ninyo dito itong bridge project. Malaki na yung nakuha mga kabarkads is may flooring na yung isang kuan, tapos yung iba is gagawa naman ng flooring, tapos magkukunik naman sila dito sa kabila kasi nagawa na ng poste din at abutment na patawid. Ito na yung papunta ng Tigatto tapos Indangan. Makikita natin dito is nandito tayo part sa may Tigatto, itong Deca Homes na malaking subdivision dito na party. Ayan o, nagawa na sila ng kalsada dito. Yan, papunta na ito ng uh, part pa ito ng Tigatto. Ito yung may kalsada na existing. Tapos may isa pang kalsada dito, baka dito magkukunik ito na parang dead end na kalsada ito. Part sa Tigatto. Ito na yung papunta ng Indangan. Pero wala pa silang ginawa dito na kalsada papunta ng Indangan. Tapos ito yung malaking subdivision dito na Deca Tigatto. Yan o, napakalaking subdivision na area dito. Minsan binabaha ito eh. Binabaha ito, tinatamaan kasi itong malaking ilog dito is umaapaw papunta ng subdivision. Yan yung project dito sa Twin Tunnel Project.
Kita-kita natin itong project dito mga kabarkads. Yan. Kita-kita natin itong project dito mga kabarkads sa bridge project. Yan, dito sa area. Yan. Nakatawid na sila dito sa may mismo sa il ay, ilog mga kabarkads. Papunta sila doon kanina sa tinatayuan natin.
Ah, ibang klase din itong tulay nila dito mga kabarkads. Halos pareha tanan yung design, hindi nagkadurugtong yung mga mga poste niya, hindi hindi individual yung design sa tulay. Talagang matibay siguro talaga ito paggawa nila dito mga kabarkads. Yan, nandito yung itong project nila. Yan. Yan. Yan, napakalaki na talaga mga kabarkads yung nagawa nila dito. Yan sa area. Yun yung twin tunnel project doon banda. Tapos dito is ito na yung project nila dito mga kabarkads. Itong area dito mga kabarkads is lapit na sila dito mga kabarkads. Oh. Dito na side. Yan, oh, ito na yung kuha nila dito na side mga kabarkads. Yan, project. Wala na kayo sila dito. Nandoon na sila sa kabila. Tumawid na sila doon sa may ilog. Itong project nila dito. Yan, ito yung tambak nila mga kabarkads. Napakahaba yung tambak nila dito sa area. Yan, ito na yung project nila mga kabarkads sa tulay. Bali, abutment one, two, parang two, three, katlo. May abutment na pala sila doon, no, na ginawa. Doon tayo kanina sa kabila. May abutment na pala sila dito. Nagawa pa sila ng isang poste dyan. Para kung malapit na pala ito matapos mga kabarkads na project na ito. Kasi ito is parang bubuhusan na nila ito eh sa flooring.
Yan, kasi may mga tao na dyan na nag-clearing. Yan, wala na talagang trabaho dito mga kabarkads. Is doon na sila sa kabila. Yan, dito is dito is tambak-tambak na lang sila dito sa area. Yan dito. Tinatambak-tambakan na lang nila dito na side. Yan o, napakahaba ang mga kabarkads oh, na down up. Yung tambak nila napakahaba na. Papunta na yan doon mga kabarkads, doon sa twin tunnel. May nagawa din doon na box culvert para mag-connect itong project nila dito. Yan. Yan, dito tayo na lubong mga kabarkads. Dahil tag-ulan yung pumunta tayo dito is masyadong maputik ito kapag mabasa ng tubig itong kalsada na ito. Ito na yung kuha nila dito mga kabarkads. Tambak, umabot na pala sila dito mga kabarkads. Ang tambak nila. Yan. Galing tayo kanina doon sa bridge. Ayan, umabot na pala ang tambak nila dito sa area. Yan. Kabarkads, napakahaba talaga ang napakataas. Napakataas yung tambak nila dito sa project na ito. Kasi ito yung dadaanan niya mga kabarkads. Yan, ito din yung isang project dito mga kabarkads. Tatawid doon, magkukunik doon sa kabila. Yan. Ah, nagawa sila ng box culvert dito mga kabarkads. Kuan pala dito yung ginagawa nila dito mga kabarkads.
Yan na uh, project na ito. Kahaba mga kabarkads itong get out. <laughs> Ah, box culvert pala ito mga kabarkads. Ginagawa nila dito. May mga box culvert. Yan. Yan. Ah, gawaan ng mga tunnel para dito nadadaan yung mga sasakyan sa ilalim nito. Ah, maliit na tunnel. Yan. Kasi sa ilalim is drainage system ito sa ilalim. Malaki, malaking project din ito mga kabarkads dito. Yan, dito yung kuan mga kabarkads, dumadaan yung nagtatrabaho sa tunnel. Dito dumadaan yan ng North Portal. Yan, dito sila dumadaan papunta doon sa tunnel. Yan ito.